15 lindol ngayong araw ang naitala ng PHIVOLCS at top 3 na mga lugar na nakaranas ng malalakas na lindol. Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Huwag kalimutang mag-like and subscribe para updated ka sa babala at sa anumang panahon. Mga ka-weather at kababayan, ngayong August 19, araw ng Martes, kabuang 15 lindol ang naitala sa iba't ibang bahagi ng bansa mula sa madaling araw hanggang ngayong umaga. Ang top 1 ay sa Davao Oriental na mayroong magnitude 3.4 sa may 57 kilometers deep kaninang alauna 27 ng madaling araw. Ang ikalawa naman ay sa Benguet, magnitude 3.2 na may lalim na 12 kilometers deep kaninang alauna ng madaling araw. At ang ikatlo ay sa Camarines Sur, magnitude 2.6 at may lalim na 10 kilometro na itala kaninang alas 2:56 ng madaling araw. At iba pang mga lindol na naitala sa Davao Occidental, Surigao del Sur, Camarines Sur, Prieto Diaz Sorsogon, Surigao del Norte, Veruela Agusan del Sur, Nasugbu Batangas, Hinabangan Samar, Looc Occidental Mindoro, Abra de Ilog Occidental Mindoro, La Paz Agusan del Sur, Danao Bohol, Tuba Benguet at Caraga Davao Oriental. Ang lahat ng lindol ay maliliit hanggang katamtaman ang lakas at nararamdaman lamang sa kalapit na lugar. Walang iniulat na malubhang pinsala o casualties sa ngayon. Laging maging handa sa aftershocks at kung nasa prone na lugar sa landslide o flood, siguraduhin alam ang evacuation plan. Mga kababayan, ang top 3 na lindol ay dapat bantayan ng husto. Kahit maliliit ang iba, maaring magdulot ng minor tremor sa kalapit na lugar. Ang simpleng paghahanda at kaalaman sa emergency plan ay makakatulong sa kaligtasan. Ito po ang Pilipinas Weather Ngayon. Salamat sa panonood, mga kababayan. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga lindol at iba pang kalamidad. Ingat po tayong lahat.